Hi guys, sagutan ko lang to. Ang tanong niya kung ano bang ginagawa pag nagkasakit yung kadete. Ito, kailangan mo mag-apply for sick call, lalo na kung hindi emergency. Kapag emergency naman, kahit wala na yung sick call, kukunin ka na lang ng ambulance, then ipupunta ka dun sa clinic ng P N P A. Kung nag-apply ka naman for sick call, maghintay ka lang ng approval, then pwede ka nang pumunta sa clinic ng P N P A. Actually, hindi talaga clinic yung term. Ang term doon ay medical dispensary. Clinic na lang yung sasabihin ko para mas malinaw sa inyo. Pag na-assess ka na ng doktor, pwedeng ma-confine ka doon or pwedeng for medication lang. Then pwede ka rin bigyan ng rest ng ilang araw. Pwedeng hindi ka makasama sa mga cadet corps activities. Exempted ka. Ang disadvantage lang pag nagkasakit ka, pag masyadong malala, pwede kang masuspend or pwede kang madismiss. May limited days lang kasi na pwede kang umabsent sa academics and tactics. Pag lumagpas ka doon, possible na masuspend ka. Kapag kadete ka, kailangan mo din alagaan yung health mo and iwasan mo ma-involve sa mga aksidente na pwede kang ma-injured. So yan, sana naging malinaw sa inyo. Kung may katanungan kayo, comment nyo lang. Maraming salamat.